Masamang tao yon na ang naaalala yung masama kaysa sa mabuting ginawa mo sa kanya. Masamang tao kasi yon. Basahin natin ang Kawikaan.
Ang nasa ng matuwid ay buti lamang, ngunit ang hintay ng masama ay poot.
Dalawang klase lang ang tao sa mundo eh, masama at saka matuwid. Pagka matuwid ang tao, ang nakikita niya yung buti. Pero ang masama, ang nakikita yung ikakapuot niya. Ganon ang tao. Kaya ba't madaling makalimutan yung mabuti? Ang naaalala yung masama. Eh kasi, yung tao na yon na tinutukoy mo, tao yon na masama. Taong masama yon. Ang Diyos, komo matuwid, ang naaalala niyang ginawa natin yung mabuti. Kung nagkamali man tayo, kinakalimutan niya na yon eh. Basahin natin ang 6:10 ng Ebreo.
Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kanyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal, at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo.